Good morning, my angel, at sa lahat ng ating mga bagong followers sa ating page.
For today's video,
Pala, my angel, ito po yung lulutuin natin. Ito yung pakon sa atin ay parang munggo.
ang tawag
Pala dyan, my angel, ay ades. Yan yung naaalala kong tawag ng aking among Kuwaiti.
so
Kapag lagi ako nagluluto niyan, ang sabi ni amo ay Churba Ades.
Ades.
Dahil yan ang napili ni amo na gawin ko raw soup, so ang ginawa ko ay yung pamamaraan ko kung paano magluto ng Churba Ades. Buti na lang, my angel, naalala ko pa kung paano pagluto ng Churba Ades, kaya easy lang yan.
Ades.
So gawin muna natin, my angel, ay hugasan muna natin itong ades at lagyan natin ng kaunting tubig.
Sa akin.
So bago tayo magsimula, maglagay muna tayo ng gloves para malinis ang ating mga pagkain.
Tubig. So ngayon naman may
Hinahain. Angel, ay unahin ko muna ang paglagay nitong pag-ayos nitong paglalagyan natin mamaya nung ating uh, i-oven na. Mamaya kasi, my angel, ay wala na po akong space at sa ngayon ay malinis pa yung ating uh, pinaglulutuan.
karne. Ito nga pala may
My angel, yung pork na ating uh, iluluto. Bali, apat na peraso po yan.
may angel.
Iibahin naman natin ang ating pagluluto kasi 'di ba dati-dati kapag nagluluto ako niyaan ng steak ay nilalagyan ko ng kamatis at tomato sauce.
So ngayon naman, my angel, ay parang i-grill lang po natin yan with some vegetables.
So my angel, ang ilalagay naman po natin sa pag-marinate dyan ay olive oil, pamintang uh, durog, garlic powder or garlic na fresh, at saka paprika.
So
So my angel, huwag niyo pong kalimutan na lagyan niyo din siya ng kaunti pong toyo. So my angel, yan yung naisip kong lutuin ngayon kasi nga si among lalaki ay talagang parang sobrang higpit daw ngayon sa mga kinakain niya. Based kasi sa nakita ko dun sa breakfast niya ng morning ay egg, tapos uh, tinapay na pinapalamanan din siya ng boiled egg.
tapos
Pala, my angel, nakausap ko rin si among babae. Tapos tinatanong niya sa akin tuwing mga like one o'clock na kung ano yung niluto kong para sa lunch and dinner. Para kung pwede daw kainin niya ni among lalaki ay di hindi na siya magluluto or hindi na siya bibili ng kanyang kakainin. Hindi ko rin talaga alam, my angel, kung bakit nagda-diet pa ng sobra-sobra yung amo kong lalaki.
so in
Eh, sobrang maayos naman yung katawan niya sa tingin ko lang, or baka mamaya may iniinda siyang sakit. Malay natin, my angel, diba?
so kaya may
Angel, ito na lang ang ginawa ko. Nag-grill na lang po ako ng pork and chicken and then may kasama siyang vegetable. Kasi hindi naman po to oily. Parang umiiwas kasi si among lalaki sa mga oily food. So, ang ginamit ko naman po dyan na oil ay ang olive oil, kaya very healthy po siya. So, my angel, ang nilagay ko nga palang vegetable ay ang potato at nilagyan ko rin siya ng mushroom kasi may nakita po akong mushroom doon sa kanilang ref at yan ay masisira na naman kung hindi ko po siya iluluto.
siya. Sabi
Sabi kasi sa akin ni among babae, my angel, ay huwag daw akong matakot or manghinayang na itapon po yung mga hindi na pwedeng kainin or hindi na mapapakinabangan na pagkain doon sa ref. Basta kahit kaunti lang daw nasira is itapon ko na.
sa totoo lang
My angel, marami na po ako natapon dyan na cheese, yung mga palaman sa tinapay, mga apple and mga apricot, my angel, and yung iba pang mga gulay.
yung
Kaya pag ako'y may nakikitang gulay dyan, my angel, kung maaring ilagay ko siya sa mga niluluto ko is nilalagay ko po siya.
So
Sa tingin ko naman ay hindi na pwedeng kainin, eh tinatapon ko na po talaga siya, my angel.
So
Bali, bali my angel, ang dapat talagang lulutuin ko lang dyan ay yung uh, pork steak. Kaya lang may nakita po kasi ako sa freezer na apat na pirasong chicken legs. So sabi ko, why not na isama ko siya sa pagigrill ko? Kasi iniisip ko, magkakasya ba yung apat na pirasong steak na yan sa kanila ng tanghalian hanggang gabi? Kaya nilagay ko na lang siya, my angel, para at least hindi mabitin yung mga bata. Kasi medyo malakas mong kumain yung mga bata ng pagkain. Compare mo siguro kay Amo.
So ngayon naman, my angel,
Bale, nilinis ko po yung aking uh, space sa pinagluluto at pinaggagayatan ko. Kasi ayoko po talaga, my angel, ang makalat.
dati-dati
Kasi my angel, uh, may nakapansin daw sa akin na hindi daw ako nagpapalit ng chopping board and also yung mga ginagamit ko pang gayat. So hindi nyo lang po minsan nakikita siguro, my angel, yung iba, iba po talaga hinugasan ko po yan before ko ulit gamitin. And meron naman po tatlong chopping board sila amo para dun sa gulay at sa mga panamya, katulad ng bawang, sibuyas. Ay hindi ko lang po talaga ginagamit yung iba kasi dadagdagan naman ang hugasin ko. Ang ginagawa ko kasi hinugasan ko lang yung ginagamit ko para hindi na ako mag-add. So ngayon, dahil sinuggest nyo sa akin na magpalit daw ako ng uh, chopping board, uh, so yan ang ginagawa ko. Makikita nyo may malaking chopping board at meron pong maliit.
So ayan, my angel, yung ating
Churba Adis, nawa ay magustuhan po yan ng aking amo. Kasi masarap po talaga yan at healthy po siya, my angel.
So parang
Style munggo lang din naman ang pagluluto. So try nyo pong uh, lutuin yan, my angel. Masarap din po yan. Parang munggo din siya pero mas, ma mas malasa pa po yan sa munggo.
So
Bali, my angel, nag-isa lang naman po ako ng bawang at sibuyas. Tapos uh, nilagay ko na po yung kamatis. And mamaya-maya ilalahok po natin yung chicken breast. So optional lang po yung chicken breast kung gusto mong lagyan or hindi. Ang sa akin kasi nilagyan ko ng chicken breast para malasa po yung ating uh, shorba ades.
So ngayon naman, my
Angel, ay ako pala ay nagkape. Bumili po ako niyan kanina sa grocery store. At sinama ko yan sa pag-grocery ko, my angel, kasi kailangan ko po talagang uminom ng kape habang ako ay nagtatrabaho para malinaw ang aking isip.
So bali, my angel,
Uh, lagyan nyo rin po siya ng kaunting tomato paste yan. Tinan mo, dalawang kutsaritang maliit lang po yan para pan, pampadagdag panlasa. Eh, nilagyan ko rin po siya ng isang chicken cubes. Kasi talaga nilalagyan po yan ng chicken cubes, my angel, nung amo kong Kuwaiti. So ngayon naman, my angel, uh, bali nakikita nyo yan, yung parsley at saka yung isang dahon na maliit yan.
So
Hindi ko po alam kung anong tawag dyan, my angel. Kayo na lang po ang magsabi sa akin, comment down below. Pero yan po yung ginagamit dito sa Romania na nilalagay po yan sa soup. Yan yung ginagamit lagi ng asawa ko. So ayan, tingnan nyo, minsan talaga yung aksidente nangyayari, nataktak talaga yung aking ginayat na mga dahon, yung parsley at saka yung isang dahon.
So buti na lang talaga, my angel, ay nilinis ko po yan. So tingnan nyo, diba, dapat talaga malinis po ating working place para kung mangyari man yan ay eh, hindi na natin itatapon yung ating ginayat kanina kasi nga malinis po yung ating pasamano.
So nga pala, my angel, baka makalimutan ko, yung nga palang uh, temperature na nilagay ko dyan, sinet ko dyan sa ating oven ay one hundred eighty.
to one ninety, depende po ha. So dahil gusto ko pong lutong-luto talaga yan, so nilagay ko na siya sa one eighty kasi normally pag nagluluto po ako nilalagay ko minsan sa two hundred. At dahil kailangang malambot na luto talaga yan, so one eighty lang po yung nilagay ko, my angel. And, uh, also yung ating oras ay sinet ko siya talaga sa one hour. So kayo na lang bahalang mag-oras kung sa tingin mo ay luto na. Kasi binabaliktad ko po yan, my angel, para luto talaga yung both sides ng ating karne.
So my angel,
Angel, ano pa ba yung pwede nating lutuin dito kay Laamo? Yung sa tingin na, yung sa tingin niyo po ay hindi mamantika. Yung healthy siya para sa mga nagda-diet.
so my angel, dito naman po tayo sa ating uh, ades, dito sa ating soup. So mamaya pag tingin mo okay na po yan, papalamigin nyo po muna yan and then ibe-blend po natin yan para yung ating soup ay masarap higupin. Yung wala mong, di mo mala, mararamdaman sa dila mo na parang merong mga buto-buto pa or merong uh, chicken breast. So ibe-blend po natin yan. Ang ibe-blend hanggang sa lumapot po yung ating sabaw.
Hindi,
Hindi ko po talaga makakalimutan, my angel, yung ades na yan. Kasi yan po talaga yung halos bumuhay po sa amin noong ako ay nasa Middle East pa.
kapag wala
Wala po pala kaming ulam, my angel, ayan po yung niluluto ko na parang munggo lang po kasi yung style niyan. So kapag ako naman po ay nagluluto, hindi ko na kailangang i-blend. So hinayaan ko na na parang munggo na may buo-buo pa rin siya.
nilalagyan ko lang
Pala yan, my angel, ng Knorr cubes para uh, malasa. Pwede mo nang isabaw yan sa kanin mo para kahit uh, wala ka ng uh, solid na ulam, yan na lang ades.
So my angel,
Pagtapos pala ng aking pagluluto, so ganyan po ang aking ginagawa. Naglilinis po ako nitong lutuan at pinapakintab ko po yan. At ayoko po nang merong oil-oils dyan sa aking uh, pinaglulutuan. Siyempre para malinis din po at magandang tingnan pagdating ng ating mga amo.
so bali pala, my angel, yung ating ginril ay nandun pa rin po sa loob ng oven, pero naka-off na po yun. Bali, kailangan lang natin palamig-lamigin natin ng konti para i-transfer po natin sa lagayan. So ayan, my angel, ayoko po kasing basta damputin siya, my angel, at baka po mahulog ko, eh di paano na yung niluto natin, sayang yung effort natin kung mag-uulit na naman tayo. So bali, my angel, tapos na pala ako sa paglilinis niya dyan sa kusina at pati sa sahig.
So,
So ngayon naman, my angel, ay i-transfer na natin itong ating uh, pork na ginril at saka chicken legs with vegetable, mushroom and potato. So ayan guys, uh, i-transfer na po natin yan sa lagayan at para matakpan po natin mamaya at tayo ay makauwi na rin sa ating... Ah, hindi pa pala ako uuwi, my angel, kasi may second job pa pala ako.
mukhang mapaparami na naman ang pagkain nila amo nito, pati ng mga bata, sigurado ko. Kasi ang mga Romanian, my angel, mahilig po sa ganyan mga luto. Kasi yung asawa ko niyan, my angel, ay laging ganyan po ang niluluto niyaan kapag ayaw niya may mga sabaw-sabaw.
Yan, nagigrill lang po yan ng uh, pork or chicken, isang buong chicken or chicken legs.
So paano my angel, hanggang dito na lang po ang aking video for today. Maraming maraming sala- maraming maraming salamat po sa lahat ng suporta nyo at syempre sa mga nagko-comment at nanonood at tinatapos ang video namin at syempre sa mga nag-share para mapunta sa iba't ibang lugar o parte ng mundo ang aming mga video.
Tan-
Lagi nyo pong tandaan, my angel, na I'm so grateful and happy na nakilala ko kayong lahat. Paano, my angel, hanggang dito na lang. Bye-bye!